I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito, side mo. At dito naman, ang side ng person mo. Kasi mukhang relationship reading to eh. May union eh. Mukhang mahalaga ka naman sa kanya. Siguro dahil may napapala siya sa'yo, may mapera ka siguro. Pero kung di ka mapera, eh di hindi to para sa'yo. Sabi natin wala kang work, hindi to reading para sa'yo. Dahil may money tayo dito, oh. So more like mayaman siguro. Ikaw, mayaman ka siguro, o may trabaho ka, kaya may pera. So again, relationship reading to dahil may union. Ngayon, ito yung person mo, um, lalaki na maputi. Kung di maputi yung person mo at hindi ka babae, hindi ka babae, eh di hindi rin to reading para sa iyo. Kasi ang bida dito ay babae. Ito yung person niya, lalaki. Lalaking maputi. Okay? Nagbibigay ako ng clue para malaman nyo kung para sa iba, para sa inyo ba yung reading o hindi. So, yung person niya, maputing lalaki. Ano to? Um, mahilig magbigay ng gifts o generous. Um, feeling ng lalaking to, soulmates kayo. Mm-hmm. So, punta tayo sa feelings niyo para sa isa't isa. Dito, side mo. Dito, side ng person mo. Current feelings. Ano to? Ang ganda ng mga lumabas kanina. Pero dito, lumabas yung mga hindi naungkat dito sa unang spread. Kasi feelings yung tanong natin dito. Kanina kasi current situation. Mukhang long distance kayo. Oh. May, may ano kasi, distance sa pagitan nyo. Separated kayo in a way na hindi kayo magkasama.
Ano to? Parang sa side mo, may something wrong kang uh, nakukutuban. Kasi may secret admirer tayo dito, o admirer. May turmoil tayo dito. More like nangyayari na to. May pinagsisilosan ka siguro. So, kung hindi to kwento mo, eh di wag mo na panoorin. Pero kung ganito yung situation, long distance kayo, ma- ikaw yung nasa malayong lugar, nag-abroad ka siguro, o ikaw yung napalayo. Tapos, uh, magsis- nagsiselos ka. Feeling mo maiba na yung person mo. Kung ganyan sitwasyon, edi let's proceed dito sa person mo. Pagod na raw siya at halos um, ma-reach niya na yung breaking point. Pagod, pagod na siyang intindihin ka. Pero, bakit may apology tayo dito? Baka totoo talaga yung hinala mo. Kasi may secret admirer tayo. So, feeling mo may iba siya. Na, parang feeling mo may inililihim siyang bagong karelasyon dahil secret admirer to. Pagod na siya sa kakaselos mo, pero totoo talaga yon. Hindi lang niya maamin. Pero mukhang totoo. Aha. Napapagod na rin siya at the same time siguro na uh, magtago ng sikreto. Ilihim sa iyo na may bago na siya. <laughs> Pero soulmate connection. Ano ba yan? Ang ganda nung kanina, oh. Kaya pala may gifts-gifts dito, oh. Suhol pala to. Mm-hmm. Eh, pero long distance kayo, paano nagka-gift? Siguro nangangako siya ng mga kung ano-ano sa iyo para hindi kayo mag-away.
Oh, pwede rin naman kasi magpadala, di ba? Marami namang way ipadala ang gift kahit nasa malayo. Di ba? O baka siya yung nakaka-receive ng gift mula sa iyo. Dahil ikaw yung nasa abroad o nasa malayo. So, case-to-case basis. Kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kasi kung ito pera, siguro nagpapadala ka ng pera sa kanya. O siya naman yung nakakatanggap ng pera o gift mula sa iyo. Kasi mukhang nasa abroad yung bida dito eh. O napalayo for work. O work. Aha, may iba pala siya. Nililihim niya sa'yo, kinukutuban ka naman. Which is totoo naman ang kutob mo. Ayaw lang niya umamin. Natatakot na siya sigurong uh, malaman mo. Pero tingin ko hindi mo pa al hindi pa siya nagko-confess. Pero at the same time, pagod na siyang uh, itago yung lihim niya. So, anong future ng connection na to? Pero soulmate connection to. So, ang dating, mas connected siya sa'yo kaysa sa bago niya. Pero, kung mas connected siya sa'yo, eh bakit may bago pa? Ewan ko, for some reason, may napapala siya siguro doon sa someone yun niya. Kasi ganoon naman eh. Di ba? Attracted siguro siya doon o pinipirahan niya. Who knows? Pero future ng connection nyo. Oh, the thief. Oh. Revenge. Pero baliktad. The curse. <sighs> Kasi ito yung person mo eh. Ito siya. Um, pumupunta siya sa ibang bahay. Ikaw yung niloloko niya. Eh, ano tong revenge? Pero yung revenge natin, baliktad.
Hmm. So, ang dating magpapatawad ka siguro. Ikaw to, magpapatawad kahit niloko ka. Kasi kung revenge, nag-upright siya, maghihiganti ka kasi niloko ka. Pero, bumaliktad. So, kahit niloko ka, in the future, ang dating, uh, magpapatawad ka dito. Eh, ano to? May the curse tayo. Um, kasi kung upright siya, pangit yung meaning. Parang, um, para siyang tawag dito, Eight of Swords na feeling trapped. Uh, malas, minalas siya. Kung upright, pero dahil nag-reverse, ang dating, ikaw mismo ang kakawala sa um, toxic situation. Hindi ka magpapa-apekto sa negativity. O matatapos din to. Pwede rin ganun. Etong panloloko ng person mo. Matatapos din sa bandang huli. Maghihiwalay din sila nung um, someone yun niya. Magpapatawad ka dito. Kasi ito, simula pa lang ng kalbaryo ito, patapos na. Kasi curse eh, di ba? Parang minalas. So, ayan, mawawala na ang malas sa madaling salita. Kasi maghihiwalay naman pala sila in the end. Anyways, kuha tayo ng clue. Magbibigay ako ng anim na clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo para sa inyo. Ang clue natin ay pwedeng tumama sa iyo, sa person mo at sa kabit niya. Kasi mukhang ikaw yung urig.
Meron tayo dito clue na Capricorn, Cancer o Cancer. Isa sa water sign, water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, Aquarius, Scorpio, Cancer ulit o Cancer. Ulitin ko, Capricorn, Cancer o Cancer. Isa sa water sign o water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, Aquarius, Scorpio o Scorpio, Cancer o Cancer. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.